Different kinds of carpets. So, familiar po ba tayo sa barko? Sa cruise ship? So, para tayo sa cruise ship po dito. Explain ko lang siya. We have two wings. So, we have coral wing and pearl wing. So, coral wing, more on vibrant color yung carpets. Sa pearl wing, nude color, dark color yung hallway. And then sa rooms naman po dito po sa coral wing, more on bathtub. Pag sa pearl wing po kayo nag-check-in, more on jacuzzi.
Baka pwedeng i-ano.
First, sabihin mo magdagdag na lang. Baka pwede. Anniversary. Mag-add ka na lang.
Afternoon, ma'am.
Hindi kasama ang dalawa. Mas maganda yun.
Jacuzzi, mas mahal siguro ang rate.
Hindi naman ganun kamahal, ma'am. So, medyo mataas lang ako.
Mas mataas konti.
Kasi ma'am, yung pricing natin sa rooms, hindi kasi kami advisable sa pricing. So, nagbabago po siya, it depends po sa season. So, may season na mataas siya, may season na mababa po siya. So, nababa, nataas po siya para siya flight sa flight time.
Ano ba yan? <laughs> Akala ko ano.
Tanong mo, ay, tanong mo na lang sa ano.
Hindi, tingnan ko na lang ulit.
Kung gusto niyo po mag-check ng pricing sa mga sa sites po, sa Okada sites or sa mga Lazada, Agoda.
Meron pala sa Lazada?
Yeah.
Sa Agoda, meron.
Agoda ako
So this is the Coral Premium Suite King. Once you have card, you already have access inside the room, and you're allowed to proceed at the third floor for swimming. Sa third floor po siya. And then mapapansin nyo, may sealed po siya. May sealed po, which means fully sanitized po yung ating room.
Okay.
Okay, nagka-technical problem na naman tayo sa keycard natin. So,
Ayan guys, so nandito na nga tayo sa room. So ganito yung loob ng suite nila dito. So hiwalay yung bedroom. Ayan. So tingnan yung curtain, censored siya. Ayan. Diba? Di remote. Tapos ang ganda ng view. So makikita yung Manila Bay view dito. Then yung swimming pool ng Pearl Wing. Ayan o. Ayan, so habang naka-check-in ka dito, pa-relax-relax ka lang. So ito yung bedroom nila. Then dito banda yung bathroom, yung jacuzzi. Ayan. Ayan yung jacuzzi nila. Medyo maliit.
Ang laki niya, guys. Ayan, pwede ka na magtumbling-tumbling dito. Ayan, ito yung toilet bowl. Ayan, smart bowl. Ayan. Ano, nagsiyatong dito. <laughs>